Ang? Ang alin? Mimi, mi. Ano nga? Sabihin mo sa akin kung ano yon. Ha? Mimi. Ikaw, Mimi, anong sasabihin mo? Ha? Memems. Ay, dead ma. Bahala ka dyan, Mimi. Yun. Ano yun? Mimi. Ha? Ha? Hindi ko magets. Ano nga? Mimi, mi. Bahala ka dyan. Ah, okay. Ha? Bakit? Bakit? Mimi? Mimi, mi. Dead man ka kapag ginalagay kita sa shorts. Kapag i-upload ko, alam mo, dinededma mo ko, bahala ka dyan.